Uwi na. Uwi na kami, guys. Uwi na. May land tour pa pala. May land tour pa kami. Ay, yung cooler nga pala.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Uwi na land tour. Oh, nasiraan kami guys. Nasiraan. Tapat lang siya. Sa church.
Ay, dito kami sa church. Punta kami dito sa church nila. Old church to. Tawag sa church na to? Ano pangalan ng church na to?
Saint Michael si Arcangel po.
Saint Michael? The Archangel. Oh. The Archangel.
Saint Mike. So, October twenty-three, twenty-four ang fiesta dito. twenty-three, twenty-four, October.
Kuya? Kuya, dadaan pa ba tayo ng souvenir shop? Saan yun?
Diyan po, dinaanan na po natin.
Eh, dinaanan na natin.
Babalik pa tayo.
Ah, pabalik na po yan. Inuna natin po muna po. Para diretso na po pauwi. Ah, punta na po ba tayo doon?
Hindi naman ako
So, yung may
Yan, dumaan lang kami dito guys. Then tapos uwi na kami. Souvenir shop naman.
tapos yung I Love Caramoan po. Dahil po na po mag-agi. Doon sa may police station. Doon na po sa yung kanan po.
Ano nga, nagpunta kami ng expired baga ah.
Souvenir shop.
Kasi manggamit ko te. Ano, ano, Angel, oh. Starfish na Angel. Ay, ano yun? Starfish na Angel. Parang kita ini ang tinoki Angel ni Teacher. Ano ba? Oh, yung maupa pati yung ano.
Tama na, mauli na lang.
Ay, pa do? Kasi ano, name ng Caramoan pa.
Yung souvenir shop nila.
Pwede naman po yan mix. Sa three for one hundred. Pwede na. Ata ko. Manggigas.
Ito maganda.
Anong kita to ng Angel? Kamay pa na lang daw sa
I love Caramoan.
Ang rebulto!
Aray ka, oh. Ang rebulto mo.
Pa-pictures. I love Caramoan.
Uy, kanya-kanyang posisyon. Para
Ano ba yan? Di matato na lang.
Kanyang posisyon. Sige, matukaw na lang. Tukaw.
Yan o. Photos pa photos.
Sugar nakasuro ko sa
Sige, ako sa C.
Basta ako sa letter.
Kasi may space na to.
Nakatukaw ko.
Oo.
Pwede mas pwede
Ay, pwede. Ay, basta. Para, ay, yung
Tierras Altas Cafe. Dito tayo guys. Kaya lang puno. Puno, puno. Ganda ng view dito. Bundok. Punuan dito. Punuan ng parking. Walang parking. Eh, pero pwede, pwede pala bumaba oh. No. Ganda dito sa baba oh. Kakain ka? Na? Kakain? Pwede mo sa baba, no? Ganda dito. Ganda rito guys.
Pwede ata bumaba.
Pwede nga.
Step may babaan.
Ano yung kalamansi, no?
Kalamansi Farm. Laguno. Ay. Ining diretso kami.
Dito, ano na to? Pag dumiretso.
Gachita na. Gachita na.
Ah.
Solar power. Bilog.
Mm. Ang inota naman kani Falls. Manlapat Twin Falls. Puro ni Falls.
Ito parang dam nila yan, dam. Ganda dito. Bababa sana ako. Wala daw. Walang babaan. Sa kabila palang babaan guys. Bababa sana ako. Walang babaan. Tingnan natin. Natin doon. Ayan, pwede dito bumaba. Ayan. Baba tayo dito guys, baba. Ang ganda dito. Di ba? Ganda. Ganda guys. Ang ganda. Ano to ah, puro. Pag dito siya, ah, maganda na ano. Oh. Ganda ng ano to, wala to plantation ng kalamansi. Ang dami, puro kalamansi. Oh. Pero mainit. Dito tayo. Mainit. Sobrang init, sobrang init.
Gandang litog talaga guys, sobra. Bundo, bundok yung ano paligid. Bundok paligid niya, tapos sa gilid niya parang may dam. Hindi na, ay parang irrigation na. Yung sa taas, plantation dun sa baba. Yung mga plantation. Uh, kumakain sila guys. Hindi ako kumain. Parang sobra kasing ano, parang sobrang sa biyahe, paikot-ikot na, na ano ako parang nahilo. Hindi muna ako kumain. Maya-maya na lang siguro kain tayo. Tapos na ito, uwi na tayo ng Naga. Right. Puyat. Hindi naman, sakto lang. <laughs> Puyat. Shout out yung kabady. Buddy lang ilang, shout out, shout out, shout out. Maganda dito guys, sobrang ganda. May kainan. Daming tao kumakain sa taas. Nagkakaubusan nga ng ano eh. Nagkakaubusan ng upuan. So kung kulang na, dito pwede. Ayan. Meron din. Anin mo lang tong payong na to eh. Oo, ay on. Parang yung ganyan payong na yan eh bubuklatin, bubuklatin. Ibubuka lang, ibubuka yan. Yan. Tapos ganito na magiging itsura niyan. Diba? Mainit lang ngayon guys. Parang kahapon yung island hopping namin, mainit din pero ayos. Ganda rin, di ba? Guys, panoorin niyo wala yung mga vlog ko. Although mauna pa, mauna pa eh. Mauna pa nga pala yung ano. Siguro napanood nyo na yun yung, yung mapapanood nyo mo yung mga vlog, yung mga island hopping namin bago to. Bago tong vlog na to. Sigurado. Oh. Ang, ang, ang init. Puntahan natin to.
Kain. Bawal daw mamitas ng ano. Kalamansi. Kalamansi. May naiwan na ako, guys. Iwan na ako dito sa kagandahan. Naiwan ako. May mga kubo-kubo. Kubo no to. <laughs> Pupan. Parang madulas naman to. Paano kaya nila to? Paano kaya pupuntahan, no? Madulas. Siguro may daan lang. Siguro hindi dito ang daan. Siguro no? Kalamansi plantation to hanggang dun sa ilalim, guys. Ganda. Kalamansi plantation as restaurant. Di ba? Nice. Sobrang nice. Matubig dito, oh.
Ito, mayroon yung tubig. Parang may ano ron, oh. Sa dulo ron. Sa inyo. Yung pinakadulo doon. Parang may tubig. Ito, may parang may ano ng tubig, oh. Resource. Ang source nila ang tubig nandun. Upo muna tayo dito guys. Habang nag-aantay sa kanila, di ako kumain. Whew. Sarap. Nahilo-hilo kasi tayo eh. Hindi ako kumain, nahilo-hilo ako. Yung kapaligiran dyan. Diba? Ganda. Natutulala ka, matutulala ka sa ganda ng kapaligiran. Wala akong masabi. Nakatingin lang ako. Nagbi-video. Ay. Sobrang ganda kasi. Pagod din guys. Pagod. Anyway, mamaya. Ah, linggo pa naman ngayon. Tapos makakatulog pa naman tayo mamaya. Tapos bukas pa naman pasok natin. Goods lang yan, goods. Okay. So, update ko lang ko. Update ko na lang. Update ko na lang uli kayo guys maya maya. Siguro nasa Naga tayo nun. O kung makapag-update pa tayo. Kung hindi, upload ko na ito diretso. Alright. So, kaya pagmasdan nyo uli yung view. Let's go. Touchdown Naga. Dito ulit tayo sa Naga. Uh, dito ulit tayo. So, yun. Wala nang ano. Wala nang dagat.
Sabi ko nga sa inyo kanina kung makapag-outro ako, mag-outro ako. Kasi nakapag-outro ako. So again, thank you sa lahat na nakapanood sa dulo. Hanggang sa dulo ng aking video. Pwede na ilang-ilang shoutout. Team Kabady shoutout. Again, my name is Sniper Dudes. Thank you for watching Sniper Dudes T V. Out na po. Naga na naman tayo. Let's go!
Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.